Pre, baluktot na pre.
Pag tinuto mo. Yari kay Benji.
Kay Benji ba yan?
Tigas. Ano pala? Putol na eh.
Ay, putang ina.
Tigas yun.
Ang gawin natin dito? Ay, hindi. Ituwirin lang natin konti, tas grasa-grasahan konti.
Tingin.
Ano yung mo dati?
Tignan mo ako sa kayo.
Yan mga boss.
Yun na, yun na. Pati mga bracket. Salamin.
Ang ataw.
Nandun na rin.
Nangiya ka.
Nandun na.
Siguraduhin mo ha.
Putulin mo na.
Pati yung ano, bracket, nandun na rin bracket na.
Tamaan mo cellphone ko ah.
Di ba yung, di ba yung kulay silver, di ba? Hindi ano?
Kahit.
Nandun na, pati bubong. Gawa ng
Kobra tayo pare.
Hmm?
Kobra.
Cobra mo.
Paano pag dumating na ng military boss?
Kailangan mamaya mga tayo kung ano. Singilin natin ng mga ano yun.
Pre! Pre!
Oh.
Cobra ka naman.
Ha?
Cobra ka naman.
Jer, ano daw? Makdo!
Oscar, bili mo na siya ng cobra.
Sige.
Jer, Makdo na Makdo.
Sige.
Huh?
Marlboro.
Ha?
Makdo na Makdo.
Alin?
Tumakbo ka daw, ha, Jerry.
Wala, eh, mahina, mahina, mahina. Kumain, mag-isa lang eh. Hindi nag-iya.
Hindi, kanina pa kumain yan. Umaga pa.
Hindi, kumain yan dun sa ano, sa
Hindi pala si Madam April eh.
Wala.
Sa alas Santa. Hindi, nakita. Hindi kasal na yung
Ano?
Pare, delikado yata yung pare.
April eh.
Ibin.
Baka tumalsik yung ano yan.
Kala ko yung laya niya eh.
Pukpukin mo muna.
Anong ko ba yung ano sa bahay dati? Dalawa. Dalawang cobra, pare.
Green.
Ha?
Green.
Kulay green daw.
Taka na nga.
Ah, yun ah.
Tapos Yosi. Yosi natin.
Sangka daw.
Isang pakete.
Isang ring.
Ba't hindi ka nadali yung ano? Sa preno.
Kaya nga, hindi.
Paalis na sila, bumalik.
Nung pa lang ako, hindi pa, palabas na ako ng court. Puta yun, di ba? Closing yun. Sa preno ko, uh, uh, diretso. Pasok agad sa preno, puta, tigil siya. Ay, puta, ina, delikado. Dito na to. Meron sa pala. Eh, kanina, hindi namin mayato. Dahil start ko agad eh. Kaka.
Putang.
Ano, ayaw pare, pre?
Tigas.
Pre, kalsa mo pre, baka biglang bumagsak yung gadyak natin. Kalsa mo ito yung
Matigas. Kamote tayo na to.
Dito, dito.
Baliw!
Ayun guys. Pasensya na guys.
Oh.
Live na rin guys.
Meron pala gawa ng truck nila, madam eh.
Ikaw, Aaron?
Oh, si Aaron. Ayun, Aaron.
Jai. Hindi nga rod. One. Dua. Tagkol. Okay. Game. Ah. Puno mawak. Ayo.
Baka mahina na talaga palo ko.
Yan.
Tataka nga ako sa inyo, ba't di nyo sinasarado eh?
Ako, delikado yung pare.
Hirap.
Ako na lang papalo pare.
Hindi, hindi ka lumiti, ha. Mali kasi palo nga po dito sa kabila eh.
Ha?
Mali kasi pasok.
Pasok na.
Yan na. Ano mo na? Hop.
Hindi na po.
Tigas talaga, boss.
Wala double fourteen eh.
Saka brake fluid na din. Ganun pa din.
Hindi, kulang nga sa ano.
Diba kulang pa talaga sa lakas.
Uh, sa, masulid mo lang yung palo mo niyan. Sa pool yan. Hop. May kasamang takot ah.
Hindi talaga matinag, gago. Paano yung mga binabalik dyan na hindi umaandar? Ginagawa nila.
Loose contact lang yun, kaya nalusong yun sa baha.
Ito yung kabila mga guys. Oh. Ito,
Ha? Ayan, may papalo na. Hindi naman tatanggal yan.
Right.
Yan guys, transitions guys.
Parang bagong kain lang.
Kaya nga, buti pa sila kumain eh, no? No?
Kulo ko talaga yung mga yun, no?
Ay, hindi tayo pinakain. Wow, naman tayo.
Na. Na, isa pa.
Siga natin.
Baka matanggalan natin.
Siga natin.
Hindi pre, walang pwersa pre pag nakahiga.
Hindi ako. Man ako pumalo pag makahiga ako eh.
Ha?
Malakas akong pumalo pag nakahiga. Mm.
Nakahiga ka, malakas na pumala.
Binabarurot pa. Lo, di mo na dinalang pagkain. Di pa kayo kumakain.
Okay.
Toothpick.
Kala ko kumain na kayo eh.
Pa-toothpick, toothpick na lang kayo ah.
Umalis kayo kaagad eh.
Wawa.
No?
Pre, tigas pre.
Matigas talaga yan.
Ah, ayop. Hindi, nabali na yung ano mo.
Bali na nga eh. Hinataw na namin yung hinataw eh.
Pama. May na pumalos, Christian.
Yung cellphone ko tumama sa likod ah.
Ano ito ah? Dito, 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 dito.
Dito lang banda.
Nagla-live kasi kayo kaya ano, hindi matatanggal yan.
Dito kasi live oh. Oo.
Yeah.
Nakikita ng iba eh.
Para makita nila paano magtanggal.
Mm-hmm, topless.
Buti na.
Huwag mo likot! Yeah. Magtiwala ka sa kumpare mo.
Tiwala naman ako.
Oho.
Ayan na nga, bumaw na.
Wala pa pre. Yan, yan. Oh, pre, pre, teka. Tagilid na.
Ay, putang ina. Dual piece.
Hindi pasok yan.
Eh, pumalo kasi. Kaya na pa kami dito.
Dito mo na.
Hindi, wala talagang pwersa pag naka ano.
Sisikip yan.
Oo.
Sabi ko yun.
Lo. Dumating sila. <laughs> Bukas na ba? Bukas na pala eh.
Labas na nga.
Christian. Tigas yan pre, titigas yan lalo.
Huh?
Hindi, kanina nga tumigas eh. Natanggal naman namin.
Eh, natanggal pala eh. Patigasin mo na.
Ano na? Ay! Sabi sa'yo siya, ako na lang eh. Yan siya.
Putang.
Yun lang guys. May na yung ano, tagapalo ko guys. Mm.
Hindi makaparking si Yoyo.
Yan pa hindi. Ay ba yung pinat doon?
Pero pa.
Ha?
Ano pa yung ginawa mo doon?
Mamo.
Magkano yung gulong doon, pre?
Ginawa dyan. One eight yun, pag sa bukas.
Ha?
Basta may bukas, one eight yun.
one eight. Tapos, ano?
Ilang gulong?
Adjust yung isang gulong.
Di one eight saka yung one eight ati. one eight.
Yan yung mga palo ng Pakistan, oh.
one eight saka na nine hundred.
Isa.
Aray ko, putang ina.
O, yan yung may ano.
Baka yan yung pangtanggal natin. Yung busing.
Oh. Sakit. Basag yung isa.
Basag na nga yun.
Basag na eh. Wala na tayong pang ano.
Huwag kang marang dyan.
Ito.
Pre, pre. Tangina, sabi ko, saglit lang ka ako eh.
Ay, gagi.
Huwag ka magalit.
Sorry na, Iwiw. Yun lang guys, ganun ang pagpalo.
Ga- ganun lang guys. Ayan guys. Huwag mo na silang tingnan guys.
<laughs>
Ay, mo na, Jack!
Ilang wheel cap yun, pre?
Dalawa.
Tinamaan ng maso.
Ay!
Oh. Ay, okay lang yan.
Yo? Saan?
Tinamaan ng maso.
Kailan?
Ano yun ah?
Bobo kasi. <laughs>
Maso lang eh.
Ba't ito ang nipis ng washer, no? Ah, tatlo sa ibabaw. Ba't yung kabila, tig-isa lang? Apat.
Nadurog na yun.
Ha?
Nadurog na.
Apat, oh. Ba't ganun?
Siguro may dating may tama na yun. May green line na yung ano.
No?
Oo.
Hindi yan. Yung isa. Sino yung isa?
Hindi, yan yun pre.
Hindi yan.
Yan nga, yan yung pinatanggal ko.
Dalawa yan ah.
Maluwag yan.
Dalawa yan. Dalawa yan.
Merong isa.
Yung pang isa dyan, ano, sa sako.
Kunin mo na.
Ito oh.
Kunin mo, hindi nga namin alam eh.
Buti kayo, kumain kaya. Mas pare, kumain na lang. Nagsulo din oh. Pumunta doon sa estansya, may kainan doon eh. Hindi nag galing ako doon eh.
Kami, kani kanina pa kami walang kain eh.
Pumunta ako sa kanya.
Yan.
Kanina, kanina pa kami walang kain.
Yan. Yan.
Oh.
Sus.
Saglit lang, saglit lang.
Ilalab natin.
You know, naisip mo yun?
Tangina, wag mo yata yung puwit mo dyan.
Kita yung kuyot mo.
Lalala. Okay.
<laughs>
Yung kamay mo, sangkal mo dyan ay, para matuluyan yung kabila. Asa mo naman ko, pre? Parang, ano, halatadong hindi pa kumain ah.
Di ba ako mabali, pre? Baka mabali.
Pinutol mo pa yung sa fittings, oh.
Wala yan, grasa na naman yan, pre.
Wawa.
Huwag mong kaliwain kasi. Kinakaliwa mo eh.
Hindi kaliwitis eh. <laughs>
Tuktukin mo ko pagkabila.
Putang ina.
Sobran mo eh. Nye, nye. Yawa. Magkano yung sa gulong, pre? one eight tsaka ano? two seven?
nine hundred saka one eight. two seven.
Bakit to seven?
Adjust yung isa, di ba?
nine hundred yung adjust.
Adjust isa, magkano ba yung adjust?
nine hundred.
eight hundred.
eight hundred.
nine hundred?
Tapos, eight hundred. Tapos,
Wait lang, dalawang dalawa dalawa yung text. Para magkaiba.
Sige, mapapakinggan kayo sa live.
Pull down. Ay, hindi para pull down yun.
Eh, totoo naman ah.
Ano?
Adjust.
baka may nag-comment na dyan.
<laughs> Wala pa.
Ay, wala. Hindi naman pala live.
<laughs> Hindi naman live yan.
Hindi yan live.
Video lang yan.
Video lang yan.
Hindi kami nagla-live, mahirap na.
I-edit mo pa yan eh.
Asa, parang dumating ng parang ano, bisura.
Oo, oh, edit pa.
Tapos yan.
Magkano to, pre? eight hundred tsaka ano?